Guys, napapansin nyo itong parang Titanic, parang barko siya. Ito yung tinatawag na Titanic Mall sa Hawally. Itong building na ito na nasa taas, dyan ako nagtatrabaho ngayon. Pansamantala kasi nag-renovation sa Hawally. Ay, sorry, sa Salmiya. Ito yung place ng Hawally. Ito. Ayan. Yan, yan. Nilalakad ko yan hanggang doon sa may sakayan ng jeep. Ayan. Ang laki, malaki itong ano, ma, itong Muhalab. Muhalab. Muhalab Mall. Tinatawag nilang Titanic kasi mukhang barko. Pumasok din ako dati dito dahil may pwesto dati dito yung amo namin eh. Nung nasa Nelson ko pa ako. Tingnan nyo kung gaano kahaba. Ah, ah, hanggang doon yan. Sige, tatawid na muna ako. Ito na, di ba? Lapad-lapad niyan ay, oh. Ah. Andun. Titanic Mall. Di ba mukhang barko? Napakalaking barko. <laughs> Ngayon ay aakyat na tayo ng hagdan patungo sa ating trabaho. Meron dito Joe and the Juice na napakadami laging customer. Mahal-mahal naman ang paninda pero gustong-gusto nila. Ito. Ayan. Ano, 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 ay. Dito ka kami. Ayan. Ito yun. Ito mga tindahan. Nahandoon. Na maaga pa dito. Kaya bihira pa yung bukas. Hindi pa sila nagbubukas lahat. Uh, hindi yan.
Dito naman palaruan ng mga bata. Malaki itong ano, itong Andalus. Ayan. Ito lahat na ito puro sa Andalus pero pinaghiwa-hiwalay lang nila. Ayan ay. Mm-hmm. Mga ano lang dito, kapihan. Tapos, mamahal ang mga pagkain. Pasok na tayo. Andito na. Andalus. Mga tunay itong halaman. Ayan. Ayan. Sarado pang salon. Ito. Ito naman mga damit ng doktor. Ayan, palaruan. Sige na. Bye na. Salon namin. Ito. Five Senses. Dito pumapasok ngayon. Sarado pa sila. Huh.